Yun, samahan niyo ako pumunta ng mall, no? So ngayon, eh pupunta tayo ng mall. Syempre, ako lang mag-isa kasi hindi ko na sinama yung mag-ina ko. Kasi syempre, meron pa silang gagawin sa bahay. Maglilinis pa sila ng bahay kasi nga malapit na ang Holy Week. So, ngayon ang tamang paglilinis ng bahay, pati ang Holy Week maglilinis na rin tayo. So, napaka-traffic din dito talaga sa staff house. Pero considering na traffic talaga dito sa B G C going, no? So, syempre, traffic, kailangan natin maghintay. So, hindi ko alam kung bakit nasa labas nila yung mga motor dito sa may market market. Pa-comment na lang ako kung bakit, bakit sila pinalabas. Ang pangit tuloy tignan and delikado para sa mga riders natin na nasa labas lang. So, nandito na ako ngayon sa may show. So, tignan nyo na lang, no? Pupunta kasi ako dito sa may Megamall kasi may kailangan akong bilhin. Ngayon na, hindi na pwede pagpabukas to kasi hindi na pwede, baka mamaya maubusan ng stock. So, syempre, kailangan natin gumastos na naman. Pero syempre, kailangan din natin to sa ating pag-vlog at pag-i-edit ng video. So, nandito ako ngayon sa Megamall. So, mag-isa lang talaga ako bumabiyahe ngayon kasi hindi ko na sinama kasi pag sinama ko pa sila, kakain pa kami dito sa labas. So, syempre, gastos na yun ulit. So, dito ako ngayon sa S M Megamall. Bring back memories na, no? Kasama ko pa si Tatay Jun. So, nakapila ako ngayon dito. So, dito sa may car park B. So, alam niyo na kung ano ibig sabihin nito, ha? Magbigayan kayo. Alternate. O, tama yung dalawa kasi yung isa si Kuya nagmamadali. Bigayan kasi dito sa may car park B. So, alternate yan. So, ganito pala yung ten thirty-five dito ng umaga. So, syempre, pagdating ko, oh, ba't ganon? Ano nangyari? Saan yung mga tao? Nasa bakasyon. Yun, kailangan ko talagang pumunta rito sa S M Megamall para pumunta rito sa Cyberzone kasi nga may bibili na akong item. Yan. So wow, ito pangarap ko to, no, Insta three sixty X three. Pero kasi may Insta three sixty na ako na one hour, so hindi ko na to kailangan. So Risa, Ligaya Motovlog, baka naman bumili ka na. Ayan, tinagpa kita dito, okay. Ang ganda rin ng Ace Pro kasi may camera na siya at meron na rin siyang screen. So ito yung ating problema. Yung laptop kasi natin, nas-, nabagsak ni Ram yung ating charger. So syempre, ano nangyari sa charger? Pagsaksak niya is umusok yung charger. eleven fifty-one na nung natapos ako. Medyo matagal lang yung paghihintay ko dito. Sabi kasi nila nandito na daw yung charger pero wala pa. So syempre, nangarap na rin ako bu-, dito at tumingin-tingin na lang din ako ng mga laptop. Grabe na presyo ng laptop, hundred fourteen thousand. So grabe na talaga. Pero syempre high specs na yan, no? So gaming, editing, you name it, kaya na yan. Though kaya pa rin ng laptop ko ngayon, nakapag-edit, nakapag-games pa ako. Isa rin to sa mga pangarap ko, R-, R O G Ally. Bakit to? Kasi to may O S daw to. So yan, isa rin to sa mga pangarap ko na naman, D J I Pocket two. Para mas madali tayo mag-vlog, mag-video-video. Kasi maliit lang to hawakan, unlike sa cellphone na malaki, masakit sa kamay. Ito, tignan mo, napaka-handy, oh, parang humawak ka lang ng pamalo. So ayan, tumingin na rin ako dito sa M S I. Grabe, sixty-six thousand. So syempre kakain ako mag-isa sa Siomai House. So nandito nga ako ngayon sa S M Megamall Food Court. So sabi ko dito na lang ako kakain kasi para mura, budget meal. Yung pala hindi din kasi ninety pesos din to. Kasi may kasama na siyang gulaman. So yan. So tinadtad ko ito ng chili. Ang sarap talaga dito sa Siomai House, no. Bring back memories. Siomac. Yan. Speechless. So kumakain ako mag-isa, iniisip ko yung nangyari sa kay Ram kung papagalitan ko ba. Pero hindi ko na siya pinagalitan. Pinagsa- pinagsabihan ko na lang siya kasi kailangan niya din matutunan yung mga bagay na minsan pag nagkakamali ka, nakakasira ka, kailangan mo rin siyang bayaran, syempre. Hindi porket uh, may pera ako, babayaran ko yun. Dapat alam niya mangyayari doon. Pag nasira niya, babayaran niya. Pero hindi rin ako makatiis kay Ram kasi bumili pa rin ako nitong Moshi Manjo kasi favorite niya to. So syempre pagkakamali ng bata, kailangan natin ituwid. Hindi natin siya pagalitan na pagalitan kasi mawawala na siya ng gana siguro sa buhay. So yun lang naman, no, mahirap na pala. Magulang na pala ako. So syempre pauwi na ako nito kasi babalik pa ako ng opisina. So dala ko na yung Moshi Manjo nila Ram. So syempre na yung magiging merienda nila. So ano bang lesson learned natin dito? Hindi porket nakasira yung mga anak natin is kailangan na natin silang paluin. Yun yung time na nasira niya yung gamit ko na laptop na halos maiyak-iyak ako kasi syempre iningatan, pinag, alam mo yun, ginastusan ko yung laptop na yun, ilang taon na yun sa akin, tas nasira lang ni Ram. Pero syempre di ko na siya napagalitan, napalo nun. Pinagsabihan ko na lang din kasi syempre kailangan niya matuto sa mga bagay-bagay. So ayan, nakikita nyo naman, pinagbilang ko na siya ng alkansya niyang inipon. So hindi porket anak ko yan, eh hindi ko kailangan singilin. Maganda matutunan niya yung mga bagay na kailangan niyang ingatan. Kasi pag hindi niya iniingatan yung mga gamit na yan, pwede niya lang sirain at baliwalain na lang yung mga binibigay at nakukuha niya. Hindi pwedeng laging ganon. So dapat syempre, kailangan mong bayaran yung mga nasisira mo. Lesson learned yan sa'yo. So nandito na rin ako kay Jakey Boy. Kasi si Jakey Boy, eh sinundo ko si Rizali. So ang lambing-lambing talaga ditong ni Jake. Nakuha ko to nung pandemic time pa. So yun nga pala si Jetski, napakadumi. So nandito ako para linisin na rin to. Nakita nyo naman pwede nang sulatan. So ito lang ang disadvantage kapag black ka, no? So black is dirty. So tinanggal ko na lang yung mga plastic-plastic kasi meron pa pala. So napakadumi talaga ng motor ko kasi ilang araw ko na to. Ilang linggo na yata ako to hindi nilinisan. Ngayon lang ako nagka-time magkalinis, dito lang din kala mama. So syempre mabilis ang linis na lang din. So yan na, fast track, tapos na agad. So ano, anong lesson learned natin dito? Humingi kayo ng sticker sa akin, libre naman yan, bibigyan ko kayo. Hindi, joke lang. Pag nagkamali ang mga anak ninyo, kailangan nyo siyang patawarin. Kailangan nyo paintindi yung pagkakamali na gawa niya. Hindi laging pinagagalitan ng ating mga anak. Kasi syempre, emotional damage siguro sa kanila yung mga ganyan. So ayan. Well, nandito na ako, nasundo ko na si Rizali at nandito na din ako sa may Arca South. So syempre, headed home na kami. So yun lang, sana may natutunan kayo kahit konti, kahit wala. Bye-bye!